Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon 2 ng Pebrero ay ipinagdiriwang sa na ng pista ng pagtatanghal ng Panginoon. Kamusta? Ang pista ng pagtatanghal ng Panginoon sa templo, na kilala rin bilang Candelaria, ay ipinagdiriwang tuwing Pebrero 2 sa tradisyong Katoliko. Ito may isang pagdiriwang na nagbibigay galang sa pagtatanghal ni Jesus sa templo ng Jerusalem, pati na rin ang ritual na paglilinis ng Birhen Maria ayon sa batas ng Hudyo. Ang kwento ng pagtatanghal ng Panginoon sa templo ay isinalaysay sa Ebanghelyo ayon kay Lucas. Ayon sa tradisyon, 40 araw matapos ang kapanganakan ni Jesus, dinala siya nina Maria at Jose sa templo upang tupdin ang mga kahingian ng batas ng mga Hudyo. Doon, nakilala nila ang isang taong matuwid at mabuting tinatawag na Simeon, na tumanggap ng pangako na hindi niya makikita ang kamatayan bago niya makita ang Mesyas. Nang makita niya si Jesus, kinuha ni Simeon ito sa kanyang mga bisig at sinabi ang dasal na kilala bilang Nunc Dimittis. Ngayon, Panginoon, maaari mo nang payagan ang iyong lingkod na umalis na ng tahimik, ayon sa iyong salita, sapagkat nakita na ng aking mga mata ang iyong kaligtasan. Isang propetisa na tinatawag na Ana ang naroon din sa templo sa araw na iyon, at siya ay nagpasalamat sa Diyos at nagsalita tungkol kay Jesus sa lahat ng mga naghihintay ng kaligtasan ng Jerusalem. Narito ang isang panalangin para sa Candlemas. Panginoong Diyos, Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ipinadala mo ang iyong anak upang maging ilaw ng sanlibutan. Pagpalain mo kami habang ipinagdiriwang namin ang kanyang pagpapakita sa templo. Ilawan ang aming mga puso sa kagandahan ng iyong biyaya at patnubayan kami sa pamamagitan ng liwanag ng kanyang katotohanan upang maingatan namin ng tapat ang kanyang landas at marating ang buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ni Hesus Kristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Cornelio. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.